Hello and good day everyone! Once again, welcome sa aming channel. Today ay gusto kong i-share itong paggawa ko ng bilobilo, but this time ay hindi lang siya color white kundi colorful bilobilo. But before that, gusto kong i-share kung ano ang mga ingredient na kung saan napakadali lamang gawin at napakadaling hanapin. First sa ating ingredient, ang ating one cup na glutinous rice flour. Ang sunod naman ang ating one half cup na tubig. Yan lang yung dalawa sa ating mga main ingredient. Of course, gagawin natin ay colorful bilobilo, pero first of all ay i-mix muna natin ang ating glutinous rice flour at ang ating tubig. So, nagamit ako ng plastic gloves para hindi dumikit sa aking kamay, lalong-lalo na pag-start mo palang i-mix yung dalawang ingredient. So, after nyan, later, pag alam natin na medyo na-mix na siya, ay pwede na natin na direktang kamay na talaga ang gagamitin natin pag-mix kasi ma-feel talaga natin ang essence. So, ayan. So, ito na yung natanggal ko na yung plastic gloves, so gamit ko na kamay. Okay na okay. So, ayan. Patuloy lang natin na i-mix, mix, mix yung dalawa nating ingredient hanggang makita talaga natin na okay na okay na talaga siya. And then, pagkatapos niyan ay pwede na nating isipin kung ilang kulay or liquid ba yung color na gagamitin mo or yung powder. So sa akin liquid. So meron akong apat na kulay. So dinidivide ko siya ng apat. So ito na, yung na-mix natin kanina na glutinous rice flour or tubig ay dinidivide ko na sa apat kasi may apat ako na liquid na pangkulay. So first ay gamit ko ang pandan na kulay. So ito yung kulay na magbibigay ng green color. O di ba? Kunti lang yung gagamitin natin kasi as in parang green na green talaga itong ating pandan na kulay. So yan, gamit ang ating kamay ay i-mix, mix, mix lang natin yan. And then, pag ma-feel natin na medyo over lang siya sa basa kasi liquid yung gamit natin. So, add tayo if needed ng glutinous rice flour para hindi over na basa yung ating na mix sa pandan at yung ating glutinous rice flour na tubig. So, depende na sa atin. Pag again and again, pag na-feel natin na, oh, parang hindi natin siya ma-form ng circle na circle kasi parang, parang ma-melt lang siya dahil nagdagdag tayo ng liquid na kulay. So, magdagdag tayo ng glutinous rice flour na konti lang talaga. So, ayan. After na na-mix na natin yung ating pandan na kulay, ay start na tayo na magawa ng bilobilo, yung pabilog-bilog. Kung gusto na medyo maliit, pwede paliitin. Medium or yung malaki, pwede din malaki na malaki, depende sa inyo. Sa akin ay katamtaman lang, hindi naman siya over na maliit.
Hindi na din siya over na malaki, kundi medium size lang. Tamang-tama ito na klase. And then next naman ay may kulay ako na yellow. So gamit ko naman dito yung pangkulay na yellow. Ayan. Hindi siya, ito na klase na kulay ay hindi siya over na pagka-yellow. Gusto ko yung medyo light lang. So ayan, after sa ating pandan, may yellow na naman. Napakadali lang na igamit ang ating kamay sa pabilog-bilog ng ating bilo-bilo. Napakadali lang talaga gawin at talagang napakasarap talaga ng bilo-bilo paglagyan ng gata or yung may mga mix na saging, langka, or kamote. Ito naman yung ating pink na kulay. So, sa makikita ninyo dito sa ating pink na kulay ay parang ano siya, parang makikita natin na parang, parang melt na melt siya, yung hindi masyado siyang hard. At this time ay nag-add ako ng konting glutinous rice flour para maging hard or hindi naman siya over na hard para maka-form tayo ng bilo-bilo or yung round sa ating pink na kulay. So, yan ang talaga. Add tayo ng glutinous rice flour if needed. Kung hindi naman ay pwede na nawala. Of course, importanteng importante talaga na malinis at maghugas tayo ng kamay. Okay lang yung mga makikita natin sa ating kamay na may glutinous rice flour na dumidikit. Okay lang yan kasi kasali yan sa ating paggawa ng bilo-bilo. Basta all the time na magluluto tayo ay kailangan talaga na maghugas ng kamay. So ang next naman na kulay ay ang ating ube. So yung ating purple. Gamit ko dito yung ube extract. So liquid ulit yung ating pangkulay. So dapat na magdagdag tayo ng glutinous rice flour kasi sa makikita ninyo parang over lang siya sa nabasa talaga siya or parang mag parang hindi talaga natin ma-form ng bilog yan ang ating ube na bilo-bilo. So ayan, magdagdag lang ako ng konting glutinous rice flour. Again, add glutinous rice flour if needed. So ayan lang. Lagyan natin ng konting glutinous rice flour tapos i-mix natin yan siya. So makikita natin na unti-unting naging okay na okay at hindi na siya over na pagkabasa. Pag ganyan na, pag ganito na, ay it's time na magbilog-bilog na naman yung ating bilo-bilo, ube bilo-bilo. I love this kind of ube extract kasi feel na feel mo talaga na Ubeng-ube ang kulay at higit sa lahat lasang-lasang ube talaga. So bigay ng, ito ng aking kaibigan na isang Pinay mula Pilipinas. So napakasaya. So ayan na. Bilo-bilo. Colorful bilo-bilo na may green, may pink, may yellow at saka ube. Of course, pwede nyo dagdagan ng red, ng iba pang kulay. Sana ay nagustuhan ninyo itong aking video for today na colorful bilo-bilo. So pwede na itong lutuin sa gata or lagyan ng ibang saging, kamote or langka at gawing binignit at i-mix sa ating binignit. Hope you like this video. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel. Thank you and God bless us all.